Ito yung rice cooker. Pwede mo siyang hawakan na hindi mainit. Hi guys, may bago tayong rice cooker ngayon. Ito mas mababa yung wattage kasi naghanap pa tayo ng mas mababang wattage para mas matagal pa natin magagamit yung ating power station. So, I think nasa 200 watts lang ito. Kasi yung isa kong rice cooker nasa 300 watts eh. So, ito yung power cord niya. At ito yung rice cooker. Color black pala yung kinuha kong kulay. Ayan. So, mukhang okay naman. Tingnan natin yung, ayan, yung wattage niya nasa 200 watts, 50 Hz to 20 volts na 1.2 liter yung capacity niya. So, pag binuksan natin, ganito lang siya. Yan yung takip. May ganito pa siyang kasama. And may cup. Ito din. Hindi ko alam para saan to. And handle. Instruction guide. And ang maganda dito, natatanggal tong saingan. So, mas madaling hugasan. Meron pang libreng sponge at yung sandok. So, yun yung mga kasama guys. Ayan siya guys, very cute. So, tatry natin magsaing today using yung power station natin sa rice cooker na to. So, ito pala guys, parang dito siya nilalagay. Parang magiging, ayan. So, dito mo siya ilalagay para pwede mo siyang hawakan na hindi mainit. Ganun siya. So, pag kinuha mo na dyan, lalagay mo to. Tapos, pwede mo nang iserve yung kanin natin. Okay, ayos pala to ah. So, try na natin. Ayan guys, ready na yung ating rice cooker. So, dito natin siya lulutuin sa ating power station. So, nasa 100% ngayon, naka full charge. So, nakasaksak pa rin tayo sa solar panel. So, try natin tong rice cooker nating bago. So, let's go. So, yan, nakasaksak na ang ating rice cooker. So, i-on lang natin yung power station natin. At ayan, nag-keep warm na yung rice cooker. So, i-try na natin yung heating. So, yan, naka-red naman. So, try natin mamaya. So, tama. Nasa 220 watts yung ating rice cooker na bago. So, mas mababa yung wattage niya compared dun sa isa nating rice cooker na 300 watts pataas. So, yan. Mas matipid to. So, tingnan natin hanggang maluto kung ilang oras ba. So, nag-harvest na yung power station natin dahil nabawasan na yung battery natin. So, yan. So, tingnan natin later. So, let's go.
Ayan guys, naka-keep warm na ang ating rice cooker. So tingnan natin yung wattage. So nasa 36 watts na lang yung keep warm niya. So nasa 66% pa yung battery natin. So yan, medyo mababa yung harvest natin ngayon. Hindi gaano kainit. So ayan guys, so talagang okay na okay itong bago nating rice cooker. So matipid siya sa kuryente. Yan na guys, mukhang luto na yung rice natin. So open na natin. Chararan! Uy, oo nga. Yan guys, 3 cups yung sinaing ko. So, yan yung rice natin ngayon. Okay. So, tipid pa din tayo dahil may 62% pa din tayo guys. So, kaya mas maganda talaga nag-harvest din tayo habang ginagamit para mas matagal natin magagamit yung power station. Pero tipid pa din yung 200 watts, no? So, pag naka-warm lang, nasa 36 watts tayo. Okay. So, hindi ganun kainit ngayon eh. Kaya nasa 30 watts lang yung harvest natin. Pero not bad na din. Alright. So, yun lang. Ang ganda ng rice cooker natin. Saktong-sakto sa ating next camping. Alright. Bye!